Naranasan mo na bang bumangon sa umaga, pakiramdam ay uhaw na uhaw at agad lumaklak ng isang basong malamig na tubig? Akala natin ito ang pinakamainam na paraan para simulan ang araw at manatiling malusog, lalo na sa ating edad. Ngunit paano kung sabihin ko sa iyo na ang gawaing ito na tila napakapayak at inosente ay maaaring may nakatagong panganib para sa ating mga kababayan na 50 anyos pataas? Marami sa atin ang lumaki sa paniniwalang kailangan natin uminom ng maraming tubig paggising, halos katumbas ng 8 baso sa isang araw, at lalo na pagkatapos ng pagtulog. Ngunit kung hindi natin isasapuso ang ilang mahahalagang paalala, ang simpleng pag-inom ng tubig ay maaaring magdulot ng hindi inaasahang problema sa ating kalusugan. Marahil may mga pagkakataon na pakiramdam mo ay bigla kang nahilo pagkatapos uminom o kaya naman ay sumasama ang tiyan mo, pero hindi mo mapagtanto kung bakit. Ito ay maaaring dahil sa mga maliliit na pagkakamali na hindi natin napapansin sa ating pang-araw-araw na gawain, lalo na sa umaga. Sa video na ito, tatalakayin natin ang 5 karaniwang pagkakamali na ginagawa ng marami sa atin pagdating sa pag-inom ng tubig sa umaga at kung paano ito makaaapekto sa ating mga katawan na nagkakaedad. Malalaman mo ang mga simpleng pagbabago na makakapagbigay sa iyo ng ginhawa at proteksyon mula sa pag-iwas sa pagkahilo hanggang sa pagpapabuti ng iyong panunaw. Hindi lang ito tungkol sa dami ng tubig, kundi sa tamang paraan, tamang temperatura at tamang pagkaunawa sa pangangailangan ng ating katawan. Mahalaga ito dahil ang bawat patak ng tubig ay may malaking epekto sa ating puso, bato at pangkalahatang pakiramdam. Kaya manatili ka at panurin mo hanggang sa huli dahil may sasabihin ako na siguradong makagugulat sa iyo at makakatulong upang mas maging malusog ang iyong mga umaga. Sige, simulan na natin sa unang pagkakamali na madalas nating ginagawa na halos hindi natin napapansin dahil sa tagal na nating ginagawa. Ito ay ang maling pag-inom na masyadong maraming tubig na masyadong mabilis sa walang laman na tiyan. Isipin mo, lolo at lola, paggising mo sa umaga, uhaw na uhaw ka. Ang unang gagawin mo ay kumuha ng isang malaking baso ng tubig at lalaklakin mo agad. Para kang naghahabol sa nauuhaw na katawan mo na gusto mong punuan agad. Ngunit, ang mabilis na pag-inom ng malaking dami ng tubig, lalo na sa isang iglap, ay maaaring magdulot ng biglaang pagbabago sa iyong katawan. Ang ating mga bato, na ang trabaho ay salain ng tubig at alisin ang labis na likido, ay biglang mabibigatan. Para silang isang pabrika na biglang nilubog sa trabaho ng walang sapat na paunawa. Ang mga bato natin, habang tayo ay nagkakaedad, ay hindi na kasing bilis at kasing epektibo gaya noong bata pa tayo. Ang biglaang Pagdami ng tubig sa sistema ay maaaring maging sanhi ng pagbaba ng sodium level sa dugo, isang kondisyon na tinatawag na hyponatremia. Alam mo ba, napakadelikado nito para sa mga matatanda. Ang hyponatremia ay maaaring magdulot ng pamamaga ng utak, pagkahilo, pagkalito, at sa mas malalang kaso, kombulsyon o koma. Kung minsan, pakiramdam natin na kailangan nating punuin agad ang katawan ng tubig paggising dahil sa tagal ng pagtulog. Pero ang ating digestive system tulad ng ibang bahagi ng katawan ay nagpapahinga din habang tayo ay natutulog. Ang biglaang pagbuhos ng tubig ay maaaring magdulot ng stress sa tiyan. Hindi pa handa ang ating sistema na tanggapin ang ganong dami ng likido. Ito ang dahilan kung bakit minsan nakakaramdam tayo ng kabag, pananakit ng tiyan, o kahit pagduwal pagkatapos lumaklak ng tubig. Kaya, ang simple at epektibong solusyon dito ay ang pag-inom ng tubig ng dahan-dahan. Sa halip na isang malaking baso agad, kumuha ka ng maliit na baso o uminom ka lang ng mga sipsip. Para kang nagsisimula ng isang makina ng dahan-dahan, hindi biglaang binuhos ang gasolina. Bigyan mo ng sapat na oras ang iyong katawan na iproseso ang tubig upang makapag-adjust ito. Para bang nakikipag-usap ka sa iyong katawan. Oh, tubig ito. Dahan-dahan lang ha. Hindi natin kailangan pilitin ang ating sarili na inumin ang buong baso sa isang upuan lang. Ang pag-inom ng tubig ng dahan-dahan ay nagbibigay daan din sa iyong digestive system na maghanda para sa almusal na mas magiging maayos ang pagproseso ng pagkain. Ngayon, dumako naman tayo sa ikalawang pagkakamali na madalas nating hindi napapansin o kung minsan ay sinasadya pa nga dahil sa nakasanayan. Ito ay ang pag-inom ng masyadong malamig na tubig. Sa Pilipinas, lalo na sa mainit na klima, ang pag-inom ng malamig na tubig ay parang isang biyaya. Masarap sa lalamunan, nakakaginhawa at nakakatanggal uhaw agad. Ngunit para sa ating mga nakatatanda, ang pag-inom ng napakalamig na tubig sa umaga ay maaring magdulot ng hindi magandang epekto sa ating katawan. Isipin mo, lolo at lola, ang katawan mo ay nagpapahinga sa buong gabi, nasa isang komportablang temperatura. Tapos, bigla mong ibubuhos ang tubig na halos kasing lamig ng yelo. Ano sa tingin mo ang mangyayari? Para kang binuhusan ng nagyeyelong tubig sa gitna ng mainit na araw, ang katawan mo ay mag-react. Ang biglang pagbabago sa temperatura ay maaring maging sanhi ng pagliit o pagkontrata ng mga daluyan ng dugo, lalo na sa digestive tract. Ito ay maaring magdulot ng pananakit ng tiyan o pulikat. Marami sa ating mga matatanda ay mas sensitibo na ang tiyan, madalas makaramdam ng kabag o bloating. Ang malamig na tubig ay nagpapalala nito. Bukod pa rito, ang pag-inom ng malamig na tubig ay maaring makagambala sa natural na proseso ng panunaw.
Ang katawan ay kailangang gumamit ng mas maraming enerhiya para initin ang malamig na tubig sa temperatura ng katawan na nangangahulugan na mas matagal ang proseso ng pagtunaw at pagkuha ng sustansya. Kung minsan, ang mga matatanda na may sensitibong lalamunan o may problema sa paghinga ay maaari makaranas ng iritasyon o pag-atake ng ubo pagkatapos uminom ng malamig na tubig. Ang biglaang pagdampi ng lamig ay maaring mag-trigger ng mga discomfort. Kaya ano ang mainam na gawin? Sa halip na malamig na tubig, mas mainam na uminom ng tubig na nasa temperatura ng silid o kung kaya mo, maligamgam na tubig. Ang maligamgam na tubig ay hindi lang mas madaling tanggapin ng katawan. Mas nakakatulong din ito sa pagtunaw at paglilinis ng sistema. Para itong isang malumanay na simula para sa iyong katawan. Subukan mo, sa halip na diretso sa ref, kumuha ka ng tubig na nakalagay lang sa mesa. Mararamdaman mo ang kaibahan sa pakiramdam ng iyong tiyan at lalamunan. Hindi lang ito mas komportable, mas mainam din ito para sa iyong pangkalahatang kalusugan. Sa paglipas ng panahon, makikita mo na mas magiging masaya ang iyong tiyan at mas magiging magaan ang pakiramdam mo sa buong umaga. Sa simula, baka mahirapan kang masanay, lalo na kung mahilig ka sa malamig. Pero sa kalaunan, mas masarap sa pakiramdam. Ngayon na napag-usapan na natin ang dalawang importanteng pagkakamali, alamin naman natin ang ikatlong kamalian na madalas nating nagagawa. Ngayon, dumako naman tayo sa ikatlong pagkakamali na madalas nating nagagawa sa pag-inom ng tubig sa umaga, na tila ba ay balewala lang, ngunit may malaking epekto sa ating kalusugan, lalo na sa ating edad. Ito ay ang pagbalewala sa senyales ng katawan at pagpilit sa sarili na uminom ng maraming tubig kahit hindi uhaw. Sa dami ng nababasa at naririnig natin tungkol sa kahalagahan ng pag-inom ng 8 baso ng tubig sa isang araw o ang pag-inom ng tubig bago kumain, marami sa atin ang sumusunod dito ng walang pag-alinlangan. Ngunit ang katotohanan, lolo at lola, ang bawat tao ay kakaiba. Ang pangangailangan ng iyong katawan sa tubig ay maaring hindi pareho sa ibang tao at ito ay nagbabagong depende sa iyong aktibidad, klima at lalo na kung mayroon kang mga umiiral na kondisyon sa kalusugan o iniinom na gamot.
Isipin mo na lang, kung hindi ka uhaw, bakit mo ipipilit na uminom ng isang buong baso ng tubig? Hindi ka nagugutom pero pinipilit mong kumain, di ba? Pareho lang yan. Ang pagpilit sa iyong sarili na uminom ng labis na tubig, lalo na kung hindi ka uhaw, ay maaaring magdulot ng tinatawag na overhydration o labis na pagkababad sa tubig. Ito ay mas mapanganib sa mga matatanda dahil ang ating mga bato ay hindi na kasing bilis sa pagproseso at paglabas ng labis na tubig. Ang overhydration ay maaaring maging sanhi ng pagbaba ng level ng sodium sa dugo na tinatawag na hyponatremia na nabanggit ko kanina. Kung labis na bumaba ang sodium sa dugo, maaaring magkaroon ng pamamaga ang mga cell sa katawan, kabilang ang cell sa utak na magdudulot ng matinding pagkahilo, pagkalito, pagsusuka at sa malalang kaso, kumbulsyon at coma. Marami sa ating mga matatanda ay umiinom ng mga gamot para sa puso, alta presyon o diabetes. Ang ilan sa mga gamot na ito ay maaari makaapekto sa balanse ng tubig at electrolyte sa katawan. Kung magdaragdag ka pa ng labis na tubig ng walang kontrol, mas lalong magiging komplikado ang sitwasyon. Kaya, ang pinakamahusay na paraan ay ang makinig sa iyong katawan. Uminom ka kung ikaw ay uhaw, hindi mo kailangan sundin ang striktong 8 baso kung hindi naman ito hinihingi ng iyong katawan. Isipin mo, ang iyong katawan ay may sariling sistema ng komunikasyon. Ang pagkauhaw ay ang senyales na kailangan mo ng tubig. Kung hindi mo nararamdaman ang pagkauhaw, marahil ay sapat na ang tubig sa iyong sistema. Sa halip na lumaklak ng malaking baso paggising, uminom ka ng unti-unti sa buong umaga. Maglagay ka ng isang baso ng tubig sa tabi ng iyong kama at sa loob ng isang oras o dalawa pagising mo, dahan-dahan mo itong ubusin, paisa-isang sip-sip. Kung makaramdam ka ng pagkauhaw, uminom ka. Kung hindi, huwag mong pilitin. Ang layunin ay manatiling hydrated sa buong araw, hindi lang sa umaga. Ang pagiging hydrated ay hindi nangangahulugang pagbaha ng iyong sistema sa isang pagkakataon. Ito ay tungkol sa patuloy at sapat na pag-inom ng tubig ayon sa pangangailangan ng iyong katawan. Makipag-usap ka rin sa iyong doktor tungkol sa tamang dami ng tubig na dapat mong inumin, lalo na kung mayroon kang anumang kondisyon sa kalusugan.
Sila ang pinakamainam na makapagbibigay ng payo na akma sa iyong partikular na pangangailangan. Tandaan, ang katawan mo, ang iyong gabay.
Ngayon, alamin naman natin ang ikaapat ang pagkakamali na madalas nating hindi binibigyan ng sapat na pansin, na mahalaga para sa ating kalusugan, lalo na sa ating edad. Ito ay ang pag-inom ng hindi malinis o hindi sapat na saling tubig.
Sa ating bansa, lolo at lola, marami sa atin ang umaasa sa tubig galing sa gripo o di kaya ay sa mga balon sa probinsya. Kadalasan, iniisip natin na sapat na ang basta may lumabas sa gripo o basta malinaw ang tubig ay ligtas na itong inumin. Ngunit ang katotohanan, lalo na kung tayo ay nasa edad na, ang kalidad ng tubig na ating iniinom ay mas critical kaysa dati. Hindi lahat ng tubig na galing sa gripo ay ligtas inumin ng direkta, lalo na kung ang inyong bahay ay luma na o kung kayo ay nakatira sa lugar na may hindi magandang sistema ng pamamahala ng tubig. Ang mga tubo sa bahay, lalo na kung luma na, ay maaring nagtatago ng mga lead o iba pang mabibigat na metal na maaring sumama sa tubig.
Bukod pa rito, ang tubig ay maaaring may dalang bakterya, virus o iba pang mikrobyo na hindi nakita ng mata. Ang ating immune system habang tayo ay nagkakaedad ay humina. Mas madali tayong kapitan ng sakit at impeksyon. Ang pag-inom ng kontaminadong tubig ay maaaring magdulot ng matinding sakit sa tiyan, pagtatae, pagsusuka at dehydration na lubhang mapanganib para sa ating mga nakatatanda. Kung minsan, ang mga sintomas ay hindi agad lumalabas. At kapag lumabas na, malala na.
Kaya, ang napakahalagang solusyon dito ay siguraduhin na ang tubig na iniinom mo ay malinis at ligtas. Kung ikaw ay umaasa sa tubig galing sa gripo, mas mainam pakuluan mo muna ito bago inumin. Ang pagpapakulo ng tubig sa loob ng hindi bababa sa isang minuto ay nakakapatay ng karamihan sa mga bakterya at virus. Kung may kakayahan ka, maaari kang maglagay ng water filter sa inyong gripo. Maraming uri ng water filter ang available sa merkado na makakatulong sa pagtanggal ng dumi, chlorine at iba pang contaminants. Kung mas gusto mong purified water, siguraduhin na ang bibilhan mo ay galing sa mapagkakatiwalaang pinagmulan. Huwag kang magtipid pagdating sa kalidad ng tubig, lolo at lola. Ang iyong kalusugan ang nakasalalay dito. Isipin mo, ang bawat patak ng tubig na pumapasok sa iyong katawan ay direktang umaapekto sa iyong cells, sa iyong organs, at sa iyong pangkalahatang kagalingan. Ang pag-inom ng malinis na tubig ay hindi lang simpleng pag-inom. Ito ay isang pamumuhunan sa iyong kalusugan at kapayapaan ng isip. Kaya bago ka lumaklak ng tubig sa umaga, tanungin mo ang sarili mo, malinis ba ito? Ligtas ba ito? Kung may pagdududa ka, huwag kang mag-atubiling gawin ang kinakailangan upang masiguro ang kalinisan nito. Ngayon, dumako na tayo sa ikalimang pagkakamali na madalas nating balewalain ngunit may malaking epekto sa ating pang-araw-araw na pakiramdam at kalusugan. Ay lang tayo.
At ngayon, dumating na tayo sa ikalima at huling pagkakamali na madalas natin nagagawa pagdating sa pag-inom ng tubig sa umaga, lalo na sa ating edad. Ito ay ang hindi pagbabalanse ng pag-inom ng tubig sa diet at sa mga iniinom na gamot.
Marami sa atin lolo at lola ang umiinom ng maintenance na gamot para sa iba't ibang kondisyon tulad ng alta presyon, diabetes, sakit sa puso o bato. Ang mga gamot na ito ay maaring makaapekto sa kung paano pinuproseso ng ating katawan ang tubig at ang mga electrolytes tulad ng sodium at potassium. Halimbawa, ang ilang gamot para sa alta presyon ay tinatawag na diuretics na nagpapataas ng pag-ihi upang maalis ang labis na tubig at sodium sa katawan. Kung umiinom ka ng ganitong gamot at dagdagan mo pa ng labis na pag-inom ng tubig sa umaga nang walang sapat na pagkain may electrolytes, maaari kang maubusan ng mahalagang mineral sa katawan. Maaari itong magdulot ng pagkapagod, kalamnang cramps, pagkahilo, at sa malalang kaso, irregular na tibok ng puso. Ang iyong diet ay may malaking papel din sa hidrasyon. Kung ang iyong pagkain ay mayaman sa asin, tulad ng mga processed foods, noodles o delata, ang iyong katawan ay maaaring magpanatili ng mas maraming tubig upang mabalance ang sodium. Sa kabilang banda, kung ang iyong diet ay mayaman sa prutas at gulay na may mataas na water content at electrolytes, mas magiging balance ang iyong hydration. Isipin mo na lang kung umiinom ka ng gamot na nagpapababa ng potassium at sabay kang umiinom ng labis na tubig ng walang sapat na potassium sa diet, mas lalong bababa ang iyong potassium. Ang mga prutas tulad ng saging at gulay tulad ng malunggay ay mayaman sa potassium kaya hindi lang basta tubig ang kailangan, kundi ang tamang balanse nito sa iyong kinakain at iniinom na gamot. Ang simpleng solusyon dito ay ang maging maingat sa iyong diet at makipag-ugnayan sa iyong doktor. Kung umiinom ka ng maintenance medications, tanungin mo ang iyong doktor kung paano ito makaaapekto sa iyong hydration at kung meron ka bang dapat baguhin sa iyong diet. Maaari silang magbigay ng payo tungkol sa tamang dami ng tubig na dapat mong inumin at kung anong mga pagkain ang makakatulong na mapanatili ang iyong electrolyte balance. Sa umaga, sa halip na basta lumaklak ng tubig, isipin mo kung ano ang iyong kinain kagabi o kung ano ang plano mong kainin sa almusal. Kung pakiramdam mo ay bloated ka na o kung may iniinom kang gamot na nakakaapekto sa iyong fluid balance, mas mainam na uminom ka lang ng katamtamang dami, paisa-isa, at maging mapagmasid sa kung paano magre-react ang iyong katawan. Ang pagiging hydrated ay hindi lang tungkol sa pag-inom ng plain water. Maaari ka rin makakuha ng tubig mula sa mga prutas tulad ng pakwan o melon o mga gulay tulad ng pipino. Makakatulong din ito na magbigay ng natural na electrolytes.
Sa huli, ang pag-inom ng tubig sa umaga ay dapat maging isang gawi na nagbibigay ng ginhawa at kalusugan, hindi pag-alala. Yan, lolo at lola, napag-usapan na natin ang limang karaniwang pagkakamali sa pag-inom ng tubig sa umaga na madalas nating hindi napapansin. Tandaan, hindi lang ito tungkol sa dami ng tubig na iniinom natin, kundi sa paraan, temperatura, at kung paano ito nagbabalance sa ating katawan. Una, huwag na nating uminom ng masyadong maraming tubig ng masyadong mabilis sa walang laman na tiyan. Sa halip, unti-untiin natin ang pag-inom paisa-isa. Bigyan natin ng sapat na oras ang ating mga bato at digestive system na mag-adjust. Pangalawa, iwasan na ang masyadong malamig na tubig sa umaga. Mas mainam ang tubig na nasa temperatura ng silid o maligamgam. Ito ay mas madaling tanggapin ng ating katawan at mas makakatulong sa panunaw. Pangatlo, pakinggan natin ang senyales ng ating katawan. Huwag nating pilitin ang sarili na uminom ng tubig kung hindi naman tayo uhaw. Ang overhydration ay mas mapanganib sa ating edad. Mag-ingat tayo sa hyponatremia. Pangapat, siguraduhin na ang tubig na ating iniinom ay malinis at ligtas. Kung galing sa gripo, pakuluan muna o gumamit ng water filter. Ang ating immune system ay hindi na kasing lakas gaya noon, kaya mahalaga ang malinis na tubig para makaiwas sa sakit. At panglima, balansehin natin ang ating pag-inom ng tubig sa ating diet at sa mga iniinom nating gamot. Kumonsulta tayo sa doktor tungkol sa tamang dami ng tubig at kung anong mga pagkain ang makakatulong na mapanatili ang ating electrolyte balance. Tandaan nyo, lolo at lola, ang maliliit na pagbabago sa ating mga gawi ay maaaring magdulot ng napakalaking kaibahan sa ating kalusugan at kaligayahan. Hindi kailangan maging komplikado ang pag-alaga sa sarili. Sa bawat sipsip ng tubig, sa bawat desisyon na maging mas maingat sa kung ano ang ating iniinom, ay isang hakbang tungo sa mas malusog at mas masayang buhay. Ang bawat umaga ay isang bagong pagkakataon upang simulan ang araw ng tama, puno ng sigla at ginhawa. Hindi natin kailangang sundin ang mga nakasanayang gawi kung ito ay hindi naakma sa ating pangangailangan sa kasalukuyang edad. Mahalaga ang kaalaman at ang pagiging mapanuri sa bawat impormasyon na ating natatanggap. Ang iyong katawan ay iyong templo at sa ating edad, mas kailangan natin itong alagaan at pakinggan. Alam kong marami sa inyo ang may sariling karanasan o payo tungkol sa pag-inom ng tubig lalo na sa umaga. Gusto kong marinig ang inyong mga saloobin at mga naging karanasan. Kaya huwag kayo mag-atubiling mag-iwan ng inyong mga komento sa ibaba. Gusto kong basahin ang inyong mga kwento at matuto mula sa inyo.
Kung nagustuhan niyo ang video na ito at nakita niyo ito nakakatulong, paki-like naman po at i-share sa inyong mga kaibigan at kapamilya na sa tingin niyo ay makikinabang din sa impormasyong ito. At kung hindi pa po kayo nakapag-subscribe sa ating channel, pakiclick na po ang subscribe button at ang notification bell para lagi po kayong updated sa mga susunod pa nating video na makakatulong sa inyong kalusugan. Maraming salamat po sa inyong panonood at sa patuloy na pagsuporta. Laging tandaan, mabuhay ang pinakamahusay na buhay sa bawat edad. Hanggang sa muli.